Ayan guys, good morning. Dito ako ngayon sa 9. Magro-roving ako. So ayan, dito sa atin daw meron daw paparamdam. So yan, nakikita niyo yung mukha ko dyan, yung maliit na siguro. So yan, dito yan, sa lugar na to, ayan. Doon, pausak ko yung ilaw. Yan yung ilaw doon. So yan, maliwanag na. Tayo doon sa dulo. Ayan, makikita niyo sa harap. So ayan. Ito ako ngayon. Ayan, makita natin. Ikutan natin bawat sulok. So ayan, ang dilim. Hindi ko alam saan ba switch ito. Ikutan natin, ikutan. Wala naman. So ayan, ang dilim nito guys. So ayan. Ang creepy naman guys, ang dilim. So ayan o. Kita niyo no? Dilim. May, asan ba yung upuan ko dati? Dito, ayan. Dito, testing ko lang. Binuksan ng ilaw, pakita ko sa likuran ko. Ayan. Ito sa harap. Yun. Sa umaga, yan, mamaya, dito ako mag-iintay kasi may formation kami mamaya. Ngayon ang duty ko is roving. So, ayan. Dilim. So, ayan, testing ko lang to. Puta, di ko binuksan yung ilaw. Ayan, tapos dito may dalawang upuan dyan. So, ay makikita napakatahimik. Dito ako sa 9th floor. So, ayan, hanggang doon sa dulo. Pakita ko sa inyo dito yung area. So, ayan. Doon, dilim doon. So, di ko man binuksan ang ilaw. So, makita niya doon. Doon sa libis yan, sa libis yan. Kita niyo na dyan guys, ayan. So, ang dilim niya. Oh. Sabi niya nakakatakot. Pero, asan dyan? Wala naman ah. Ayan. Ito na nakita ko. Pero huwag mo sana. Wala. So, ayan, anino ko lang naman nandun. Makikita niyo yung reflection ng salamin. Pakita ko sa inyo yan. Kinakabahan ako kasi madilim. Pero okay lang, wala naman ano dito eh. Wala man sasabihin na nakakatakot. So, wala naman. So, ayan guys, kasi try ko lang mag-vlog. Rounds rounds lang kasi dapat iniikutan to. Kasi minsan naiwan yung ilaw na bukas. So, yun guys, pakita ko sa inyo kung anong trabaho ko dito sa security guard panggabi. So, yan ako ay roving ngayon. Nakikita mo yan, ang trabaho yan. Yan.
Yan. Hindi ko na sabihin kung saan to. Yan, hindi ko na babanggitin sa inyo. Yan. Yan, pakita ko sa yung kabuuan hanggang doon. Yan o. Yeah. So, ayun guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!